Ah, magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod, si Freddy, dito sa Amerika. At uh, ako po ay, ay may tatalakayin sa itong topic na to tungkol sa uh, hindi pa nakata, wala pang katapusan na hearing na gagawin ni Senator Bato de la Rosa. Okay, Senator Bato de la Rosa, tungkol dito sa kanyang committee na na walang katapusan tungkol kay Jonathan Morales na, na, na tawag dito na file ng contempt, no? File ng contempt ng uh, committee dahil sa pagsisinungaling. Ha? So, it looks like na sinasayang lang ang pera ng gobyerno. So, I do uh, ask the the Senate uh, the Senate President, uh, Chiz uh, Escudero, to to just uh, uh, end this uh, unnecessary Senate hearing and change the and change and entertain other uh, priority issue. Kasi wala tayong ano, wala akong uh, resulta in aid of uh, legislation itong ginawa ni Senator Bato de la Rosa. So I challenge uh, Senate President uh, Escudero for this uh, uh, stopping, uh, to stop this kind of foolishness of uh, a Senate hearing which cannot be proven, uh, which cannot be proven, no evidence and no witness. Kasi yung mga witness ay are found nothing, no? It's empty. So it's only hearsay itong pinag, uh, pinagagawa nitong ni Senator Bato de la Rosa. So I would like to request the Senate President to just uh, ignore this and cancel this uh, committee hearing of Bato de la Rosa. Ngayon, let's continue and watch this video. Watch this or hear this video kasi baka maano tayo, no? Ma, uh, to avoid any problem arising from this. So I'll just let you hear, okay? Okay.
Eh, sinungaling talaga ito.
Hindi po, Your Honor. Kaya nga, Your Honor, Mister Chairman.
Mister Chair, sandali lang. Mister Chair, tinanong ko kanina kung pirma niya ito. And he already admitted na pirma niya ito. Tinanong ko rin kung handwriting niya ito.
Yan po si
First question, kanina tinanong, is this your handwriting?
Senator Jinggoy Estrada.
Sabi niya, hindi niya maalala. Nung present ko ulit yung kanyang, itong P D S sa kanya, pinag-aralan niya, inamin niya na handwriting na raw niya. Now, he is denying na hindi siya, hindi niya sinagot itong isang question. Eh, sino naglagay ng no? Multo?
Your Honor, ito, no, yan yung mga naiwan ko ron.
No, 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 no.
Uh, did you, oh, P D E A.
P D E A.
P D E A.
Sila, sila may galing, sa kanila galing yan, Your Honor.
P D E A, sa inyo raw galing to, kayo raw nag-check nung, uh, nung uh, Philippine
Nadinig niyo ang isang portion na nagpapatunay na lahat ng sinasabi nitong ni ex-P D E A agent Jonathan Morales ay pawang kasinungalingan at walang batayan. Kaya siya nga ay na, na, na charge ng contempt. Ngayon, ano ba yung contempt? Ah, marami nagsasabi contempt. Ano ba yung hate contempt sa, sa mga Senate hearing at sa court? Okay? So, the Senate hearing by the its committee, by a majority of all its members, may punish for contempt any witness before it, before it who disobey any order of the committee or refuses to be sworn or testify or to answer a proper question by the committee or any of its members, or testifying, testify falsely or evasively. Meaning, we need an honest answer. Yan o ang, ang kasalanan ni itong ex-P D E A agent uh, Jonathan Morales na binubuyo ni Maharlika. Kasi ang, ang issue nito is all about polvoron. Na hindi nila maipakita ang video until now. At gumagawa sila ng ibang uh, sistema. Katulad nitong uh, fake, fake na, na papers na hindi nila mapatunayan. Ha? At hindi inaamin ng P D E A. Okay? So, pinalalabas nila na meron talaga pero wala. And, and, and for this, uh, for this reason, sinisira nila ang Pangulo ng Pilipinas. Sinisira nila ang sambayanang Pilipino. Kasi oh, ang sinisira at hindi ang Pangulo. Kasi ang Pangulo, nire-represent niya kayo, mga Pilipino, dyan sa Pilipinas at kami dito sa Amerika, U S Filipino. Tama ba ako? Okay? So, for many hearings na hindi napatunayan ni Senator Bato, ha? At asan ang, ang aid of legislation? Ha? At the end of this, kasi tumatagal eh. This is a fourth, uh, already fourth meeting, and I do hope that uh, after this session uh, has been adjourned for about, uh, the next adjourn will be on July. So it will be about more than thirty days bago mag-resume muli ang Senado, Senate hearing. So it's just a waste of money, taxpayers' money, huh? to, to continue this kind of uh, uh, interrogation. Okay? So, hindi maganda to, no? Okay.
Uh, ito ang mga sinasabi ni Jonathan Morales are only hearsay. Hearsay, nadinig lang o marites. Kaya hindi po pwede uh, ang nangyari itong kay Morales. In, in fact, na-contempt po siya dahil sa contempt, uh, na-jail for two days lang. Dapat hindi jail for two days lang eh. Kaya lang, uh, nag-end na yung ano, no, ang, ang, ang session and uh, they are going to come back uh, maybe by July. By, uh, by, yes, by July. Okay? Pero ang nagawa na nito, itong si Morales at itong si Senator Bato ay sinisira niya ang, ang, uh, ang administrasyon. Alam naman niya na si, si Bato de la Rosa ay inaanak sa kasal ni uh, Rodrigo Roa Duterte. At nagsalita na si dating Presidente Roa, uh, Rodrigo Roa Duterte na inaasahan niya na ang kanyang inaanak na Senator Bato de la Rosa ay magiging matatag sa kanyang uh, pag-handle dito kay Jonathan Morales at maging si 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 Jonathan ay ngayon ay mukhang nagkakainitan sila ni Maharlika na talagang wala silang ginagawa kundi sirain si uh, B B M at ang kanyang administrasyon. No? Hindi nila matanggap na ang ekonomiya ng Pilipinas ay umangat, ang tourism ay umangat, ah? At ang uh, mga mga biyaya na tinatanggap ng mga tao na iniintay ng maraming tao dyan sa Pilipinas kasi umiikot ang presidente sa buong Pilipinas ngayon at nagdi-distribute ng mga land titles at sinusuportahan ang ating mga magsasaka at ang ating mangingisda. Okay? So, sa nakalaya na ho si, uh, si Jonathan Morales at uh, itong ginawa niya ng pagsisinungaling under oath ay kasalanan. May kasalanan siya na nakomit na isang crime of perjury. Ano ba ang perjury? Ito ay ang pagsisinungaling under oath ka na napatunayan ng Senado na siya ay nagsisinungaling. Kaya na-contempt siya. Hindi ka pwedeng humarap sa husgado <coughs> sa Senado na ikaw sumumpa tapos ang mga pinagsasabi mo ay walang katotohanan at it's only hearsay. Okay? At hindi nyo pwedeng gamitin itong issue to, lalo na ikaw, Senador uh, Bato de la Rosa, na para it is a political persecution, ah, not in aid of legislation. Okay? So I do hope that everything will be uh, will be resolved. Uh, I think uh, Senate President uh, uh, Chiz Escudero You should study this case before uh, everything will be out of uh, out of content. Huh? Out of content. Kasi hindi na to makatotohanan dahil walang maipakitang ebidensya, walang maipakitang testigo. Lahat ng hinarap na testigo ay dininay. Ha? Wala silang kinalaman. Okay? At maging ito sa Jonathan Dala, Jonathan uh, uh, Morales ay sa isang video ay itinatanggi niya na bakit siya na, na, napa, nasa, nasama sa ganitong uh, sa ganitong mga uh, persecution. Ah, ayan, ayan ang nangyari. Nagsisisihan sila sa mga sa mga kampo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kasi ang kanilang aim is to put Sara Duterte into presidency at to step down ang ating Pangulong Bongbong Marcos Junior that is uh, supposed to be uh, uh, to finish his term by two thousand twenty-eight in accordance with the Philippine Constitution nineteen eighty-seven. Okay? So, I hope we will see you again in my next in, in my next vlog. In God with in God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next vlog. And don't forget to subscribe, like, and share. And give this video uh, a thumbs up. And at the same time, share this video to your friends and, uh, and benefactors and all and all within your barangay or within your community. Okay? I'll see you in my next vlog.